Magandang magandang morning po mga kaibigan. Ako po si Brother Jao. Magkape't pandasal po muna tayo. May itatanong po ako sa inyo. Ano po ba ang nakikita ninyo dito sa hawak ko? Nako, alam ninyo, nagtanong na rin ako sa mga kaibigan ko at marami sa kanila ang napansin ang mantsa. Pero nakakatawa po ang sagot ng isa sa 10 tinanong ko. Ang sabi niya, ano pa? E di panyo. Kayo po mga kaibigan, ano ang inyong unang nakita? Itong panyo o yung mantsa? Nako mga kapamilya, walang kaibahan yan sa pagtingin natin sa tao. Pansin ninyo kung paano tayo maglarawan ng kapitbahay o kakilala. Marami sa atin ang may kilalang Bertong Negro, Bertang Kuba, at iba pang maraming pangit na pangalan. Madalas agad nating nakikita ang kapintasan, kakulangan o kasalanan ng kapwa natin. Yung mantsa nila, ika nga. Sa totoo lang, lahat naman po tayo ay may kapintasan, hindi po ba? Sabi po sa Biblia, kung iisa-isahin ng Diyos ang ating mga kapintasan, ay wala nang matitira sa kanyang harapan. Subalit may nakita siyang mabuti sa atin, kaya't niligtas niya tayo, niyakap at itinuring niyang mga anak. Ipanalangin po natin na makita sana natin, for a change, ang buong pagkatao ng ating mga kasama sa bahay, eskwela o trabaho. Hindi ang kanilang kapintasan, kundi ang kabutihang ibinigay sa kanila ng ating Diyos. Amen.